Hi, hello mga kananay, mga katatay, Princess. Ayan, tanghali na naman ngayon. Today is Friday. twenty-two na ito, August twenty-two, twenty twenty-five. Ngayon, syempre, always man ako solo flight magtanghalian. Mm-mm. Kaya, mag, mag-diet ko no. So, ito ang diet. Pata. Parang patatim. So, trinay ko lang ba. Tapos, hindi ako magra-rice. Potato. Potato, nilagang potato, at meron akong mga salad, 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 side dish salad. Ayan. This is sa uh, tua pipino and tomato. Ito ang masarap na pang ano niya dito sa kanila. Ito masarap pang ano sa pipino. Ewan ko lang, hindi ko pa na-try sa ano. Ngayon, kain na tayo. Tikman na natin ang ating gamot sa high blood. <laughs> Pero parang matigas pa ata eh. No problem. Meron naman tayong knife, knife. So, pag matigas pa, ibalik ko ito mamaya. Kuha lang ako ng konti. Matigas pa talaga siya. Ah, matigas pa talaga. Cannot be ba? Baruan. <laughs> Cannot be. So, pakuluan pa natin ito. Ang kukunin ko lang is yung sa ibabaw. Kasi yung sa loob, ano, medyo hindi pa maganda. So, ito muna sa ibabaw. So, magkain, mag ano tayo. Pero meron din akong ulam na. Hmm? Ang tamis ng ano, potato. Hindi yung, ano ha, yung potato, ginawang potato fry. So, ibalik ko muna ito kasi ano pa siya. In short, hilaw pa yung loob. So, ang kunin lang natin yung nasa ibabaw. Ito oh, parang ano na. Ayan. Ayan, pwede na yan. Hmm. Konti lang kunin natin kay ano, para palambutin ko ito. Yung sa ibabaw lang kasi meron, merong, merong luto na siya rin. Teka muna ha, at ako'y nahirapan nagkalisod. <laughs> Ako'y may tayuan. <laughs> Ako'y nahirapan ako. Ayan. Kunin natin ang mga luto. Hay, laban Japan! <laughs> Ay, ano ba yan? Ibalik ko ito. Kasi para palambutin ko talaga sa'yo. Parang maghiwalay talaga yung ano niya ba, no? Ayun lang po. Just sharing. God bless us all. Ito po ang inyong lingkod. Kananay katatay, Bingkay Bingkoy.